Yun! So, grabe. Napakasipag mo pala. Hindi lang isang pamilya binubuhay mo, Lods. Pati pala pamilya ng mga Magna. <laughs> Tayo yung bumubuhay sa kanila. Tayo yung sumasagot ng 24 hours na aircon nila. Yung masasarap na pagkain. Grabe. Yung mga luxury cars habang tayo nagko-commute sa iba't ibang lugar. Sila merong 40 luxury cars na pwedeng pa iba-iba everyday yung dala. Grabe. Ganong kalupit. Ganong kalupit. And anyway, nandito tayo sa BGC ng General Trias Cavite, Maple Grove. So, para siyang BGC ng ano, Cavite. Same yung daan, yung mga ano, streets, yan. Same lang siya ng contractor na gumawa nito. Yung sa BGC, tsaka ito, same contractor lang. Pero ito legit, di ba? Ang ganda ng pagkakagawa. So, yun lang. Huwag mo isipin wala kang kwenta. Tatandaan mo, marami kang binubuhay, pati pamilya ng ibang tao na nasa gobyerno binubuhay mo. Paalam.